iFM News.
Isinagawa ng Cauayan Airport Police Station, Cauayan City, Isabela ang bloodletting activity na may temang "Dugong Alay ko, Dugtong Buhay Mo" na ginanap ngayong araw, Setyembre 13, 2023. Sa nakuhang impormasyon ng 98.5 iFM Cauayan kay Police Captain Noraleen C. Lannu, ang hepe ng Cauayan Airport Police Station, layunin ng naturang programa na mabigyan ng agarang tulong ang buong residente ng Cauayan na nangangailangan ng dugo. Dagdag pa niya, iba't ibang ahensya ang mga lumahok sa naturang programa at tinatayang nasa 70 ang kanilang naging donors. Natapos ang bloodletting activity sa pakikipagtulungan ng ilang ahensya tulad ng Cagayan Valley Medical Center, Regional Training Center 2, TOG 2, CSI, Cebu Pacific at OTS. Dinaluhan din ito ni Police Lieutenant Colonel Renante L. Baltazar, ang acting chief ng AVSEU. Samantala, narito naman ang naging pahayag ni Police Captain Noraleen C. Lannu sa naturang programa.
Marami pong benefits. Kumbaga, eh, mapapalitan ulit yung dugo natin na yung healthy. At saka, ang kagandahan po nito is may madudugtungan po tayong buhay. Yun po yung kwan natin dito. Yun po yung pinaka purpose po natin dito. May madudugtungan po tayong buhay. Nakatulong ka na, at may madudugtungan po tayong buhay.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol.
iFM News.